Hi guys! Nandito kami ngayon sa Philippines. Mabuhay! At uh, nag-stay kami dito sa Dusit uh, Hotel, Manila dahil meron kaming uh, Philippine Summit na ginanap ng dalawang araw at kahapon nga ang start ng aming uh, summit and today is the last day. Pero ngayong araw na to ay hindi kami a-attend kasi no, ako lang dahil uh, it's mostly for um, uh, licensed minister, yung aming mga husbands, sila ang um, magkakaroon sila ng parang uh, meeting ng mga uh, leaders at mga licensed uh, ministers. Kaya uh, hindi muna kami a-attend. And so dahil eh, kasi naman wala kaming gagawin dito, ay uh, pupunta muna kami sa Taytay Rizal ba yun? At dadalhin kami doon ni Ate Virgie, ng ate ko at ng aking pamangkin. Ida-drive kami. So may kasama ako na dalawang ministers' wives din. Si Sister Julie at Sister Gina. At uh, wala, mamamasyal lang kami doon. At spend lang namin itong araw na ito. At it's been um, good. Ayun nga lang, nahirapan ako matulog sa gabi dahil jet lag. Uh, dalawang araw na kami dito at usually natutulog kami na maaga, nagigising kami ng alas, natutulog kami ng mga around nine P M dito, tapos two A M nagigising na ako at hindi na ako nakakatulog hanggang uh, sumunod na gabi na naman. So, nag-adjust pa kami sa time. At for sa the weather naman dito sa uh, Manila ay kalalabas lang daw nung bagyong Falcon. So, we're so blessed and fortunate na nung dumating kami rito ay hindi na masyadong nag-uulan. Hindi na rin masyadong mainit. Kaya maganda ang panahon. Uh, that's good. Kasi magtatagal pa kami rito. Abutin pa kami ng mga katapusan ng uh, buwan na to. At okay, so see you there. Bye. Kakain muna kami ng breakfast sa baba. And then, doon na kami sa baba susunduin ni, ni Latte Virgie at ni Don Don. So tara na, mag-breakfast muna tayo. Ang sasarap ng mga pagkain nila. At uh, kahapon, first breakfast namin dito ay merong taho. Yung masarap na taho na may mainit-init pa.
At uh, yung merong mga tapioca at saka arnibal. Kaya matagal, ngayon lang ulit ako nakakain ng taho. Although meron kami dun sa Winnipeg, pero mga wala silang, ano lang yung sweet tofu lang. Usually it's a Chinese tofu. Pero iba talaga yung Pilipinong taho. Kaya ngayon, ah, titingin tayo ulit ng breakfast nila sa baba, buffet. At mag-i-enjoy tayo. Alright, tara!
Tani, Dusitan.
Good morning! Ayan, tapos na kami kumain.
Good morning!
Kasama ko Sister Julie. Kumain kami ng breakfast doon.
Yes. <laughs>
Yan, at kina kumain kami ng tuyo with uh, champurado with tuyo.
Ah, yeah. Tuyo. Mm, sarap.
Danggit.
Ang corned beef, ang sarap ng corned beef din sa ano, sa dito sa Pilipinas.
<laughs> Ayan. <laughs> Ayan o. Ito yung Dusit.
Sobrang sarap. Ito yung Dusit ah, hotel kung saan kami nag-i-stay.
Kanilang uh, lobby. Ang ganda oh. Yan. <laughs>
Ganda-ganda. Halika, Sister Gina, nagba-vlog siya.
Ganda, ganda. Kasama namin Sister Gina, asawa ni Pastor Mike.
Ha? Kasama namin itong, oo.
Ayan.
Hi! Welcome to the Philippines.
<laughs> Philippines. At ngayon ay absent muna kami sa <laughs>
Magsa-shopping po kami ngayon sa Taytay.
Shopping, <laughs>
Punta
Sa
shopping
muna kami sa
Taytay.
time muna.
Taytay Rizal. Kasi wala na kaming time. <laughs> Okay, bye-bye. <laughs> See you later.
Yung kuha naman mama.
Ang ganda ng lobby niya eh.
Oo nga, maganda.
Ayan yung in the pantry. Diyan kami kumakain.
Hindi na mga hotel sa ano. Lasa ko meron silang parang youth, uh, parang youth thing.
Ayan si Ate Virgie. Sinundo ng aming driver.
Garment Center.
Ayan.
Ito yung ating pupuntahan?
Andito na kami sa Tiangge Taytay.
Oo.
Hindi.
Wala tayong ihan.
Ayan, no. Ayan.
May pang
<laughs> Ihian ka ganyan.
Baka meron naman. <laughs>
May ihan ho?
Baka, baka meron magtanong.
Hindi, marami yan.
Ay, marinig tayo dyan.
Ma- <laughs> Sister Jules.
Naka-live na.
Oo, medyo, medyo.
Hindi, ano, video lang to. <laughs> Video lang.
Ah.
Alam mo, sister, ano, mani, manibago ka kasi 'di ba sa sa North America, lahat ng lugar may
Hindi siya naka-live. Ayan, no, yung mga, ano.
Ayun oh.
ihian, may
Oh, one fifty lang.
Oo.
Oh, fifty pesos lang, oh.
Ay, fifty, oh. fifty pesos.
Ah?
Ang pantalon, one dollar.
fifty pesos.
Wow, mara.
Pesos lang, fifty.
Oh, one dollar lang, oh.
Oh, one dollar lang yan. Oh my goodness.
Naku, dami akong may uwi.
Oh.
Sa, saan tayo pupunta yung Bagpi? Saan punta?
Saan ang parkingan?
Feel the
Bagpi.
Mag-park lang ako.
real.
Hindi yung sa bag, doon tayo sa
Pasalubungan nyo yung ano, oh.
Ayun, tingnan mo, may mga kwek-kwek, oh.
Bagpi. Yung mas malaki yun.
Ayan, ang
May data ka, ante? Or number
Ayan, mga ano,
ano,
ko?
street foods.
ice cream, ice cream.
Para tawagan mo lang ako pag...
Oh, may number ako.
Pero ta takot akong mag-ano.
Ito, champion na yan.
Na parang wala yata.
Tianggian na to lahat. Ayan, oh, tiangge ni Manang Biday.
Maliliit na siyang. Ang pupuntahan, ang pupuntahan natin, ayan
Sino si Manang Vida?
<laughs> Tiangge ni Manang
no.
Tiangge, Manang
Biday.
Ang pupuntahan natin yung malaking ano.
Biday.
Para siyang naka-stall, stall siya.
Ayun, dito tayo mamimili ng mga damit.
Ang dami, oh. Maandang gaganda raw pantulog dito.
Meron ho dito ano, ang mga barong.
Meron din siguro.
Yung mga barungan.
We'll see.
Wow.
Yan, mga maliliit na tindahan, pero puntahan natin yung malaking shop.
Dito na kami sa loob, oh.
Tapos,
Ayan, maganda yan, oh. Bumili ako noon, oh. Ayun, oh. Yan.
Hindi pwede five hundred.
Kulay.
hindi po.
Teka, tingnan ko muna, ha.
Kay, kay Juben.
Ang dami rito, oh.
Kay Eva.
Yung nabili namin, yun yun. Yung maxi dress. Magkano yan? two thirty. two thirty lang.
Naghanap siya ng pangbata nandoon, Esther.
Mga pa ano, dito kami kumain sa isang restaurant sa Antipolo.
Oh.
Lunch.
May piano pa. O ano, mag,
Dating church ni Jane, Antipolo.
Ha?
magpiano ka na.
Oo nga, ano.
Yung beginner.
Dito kaya yan?
Oh, natingnan po namin. Thank you.
Oo nga.
Habang hinihintay niyo po yung pagkain, kaming ano.
Ah, meron pang Ayan, nandito si Ate Virgie.
Oo, pwede kami kumuha?
Yes po.
Separate ba yan o okay lang?
Kasama ko si Ate Virgie. Ayan na.
Parehas po yan.
Ha?
Parehas po.
Pareho. Tsaka yung ice mint.
Ah, dal...
Yes, ay sige, dito na lang kayo, ma'am.
Oo nga, medyo sensitive ako.
Malamig naman siya.
Okay. So, galing
Ah, may yun.
Pero yan po, yan din
siya.
Ayun pala, sir.
po yan, ma'am.
Akin na, akin na. Si sister.
Para po hindi na po kayo
Ay, ayan, may tubig. Oo.
Ito may tubig siya, sabi niya, ano daw? Sabi niya, galing.
Men, wow. Ayan na.
Okay.
Nag-pray na kami. Kakain na kami. Ayan yung kangkong na adobo, sinigang.
Oo. Mm.
Ang laki pala ng binalot.
Sinigang.
Oh, wow.
Ay, ito yung
Ginumis, ginumis.
Yes.
ginamit. Hala, grabe talaga.
Si nanay kayo.
Ito may crunchy
Ito yung binalot na
May halo-halo yan.
binalot po na adobong pork.
adobo pork.
Pakita ko sa
Ah.
Uh, buksan
aking
Wow!
natin.
mga...
Tingnan natin, oh. Ay, wow! Ano yan? Ang sarap!
Wow. Ano yan?
Ay, andito
Adobong binalot.
Tingnan mo, oh.
kami sa tinatawag ng Montreal at doon ang daming...
Ay, ang sarap po. Anong tawag dito?
O, di ba ang gwapo niya?
Ah, ginimis.
O, maghanap, ihanap niyo na kung sino nga po pwede dyan at sino uh, ano natin.
Ginimis. Hindi ko alam kung anong meron dyan sa ginimis. Ito naman yung chicken, uh, corn.
May call for application.
Bag- bagoong ate.
<laughs> At mag-file daw kayo na, mag-file na kayo ng application.
<laughs>
Kung ano, pagpadala kayo ng mga picture.
Ano talaga? <laughs> Binibenta na sila. Ayan. Oh, ayan yung ano.
Picture ko muna ha.
Very good ang food nyo. Grabe.
Oh, wow, ang sarap.
Picture natin.
Ayan ang ano, sila.
Ay, ipi-Facebook ko siya.
Picturean ko po kayo. Ah,
Oh, sige, sige.
O, sige. Dito kami kumain, no, sa Balaw Balaw Art Gallery.
Oo.
Ay, Art Gallery yan pero restaurant.
Ah, harap kaya.
Oo.
Sir.
Dito, dili tayo dito.
Ano.